Pre, kapantay ka sa palibot ka sa nang gubuta. Pilipinas ba na, gubuta kayo.
Ang nakabantay, uy, siyempre, mantayon ba yata, no?
Dapat ato pre, be. Pangutan-on na lang kay nako kay kita mo yung duha diri. Kinsa ba yung pinakadabis ni president nimo?
Adili lang sa ako magapila-pila ng mga hisgutanan, pre. Tingali ako maipit.
Uy, sa to pa neutral ka?
Neutral, uy.
Ay dili ba kay kita-kita ra duha diri. Wa may makalay makadungog na. Pangutan-on ta ka kinsa gyud imong pinakadabis nga president.
Ato-ato lang ni pre.
Ah, wa makadungog kita na duha diri.
Kita naman duha diri, no?
Oh, sige na.
Siyempre, ang kasamtangan.
Uy. BBM?
O may lain pa, BBM, uy.
Ano naman?
Siya pala yung nakabuhat, ani, pre, wa na'y lain.
Unsa may nabuhat ay?
Sa tibuok kasaysayan, siya pala yung nakabuhat, ani. Nga ang bago pang itanom nga humay, naani na diretso.
Mo ba?
Ang kumpiyansa naman kawayo ka.
Matay.
Di pa na mao, pre. Mao pa tayo rason, pre, nga daghay nagmahal sa atong pangulo.
Uy, daghan man nagmahal na ng ni BBM dai.
Daghan, uy, sama sa mga palaliton. Pati na mahala, uy.
Ay, mananap ka pre, amin ko unsa nga mahal. Nagmahal kini mga palito na na.
Di pa yun na mao.
Unsa man bod?
Ang dating kalinaw nahimong kagubot.
Na, sino na nanapan ni?
Sino kumpiyansa naman kaayo ka.
Mana imong day? Imo nang vice president imo na day?
Mao ganin no. Mao ganin. Doon ako panawagan sa itong pangulo.
Unsa pud na?
Nya, dili lang siya magtagad sa mga basher. Pasag din ang mga mananap kay wa na kabalo.
Nga naman.
Ay importante nga ikaw nasayod kasi mong kagalingon. Nga daghan kag nabuhat.
Sabi na ba maayo?
Nga way ayo.
Eh, pisto tama mo. Hindi ako na tre. Wala, tarong na eh.